Na.
And not only that, he is the top rice farmer of the Philippines. 17 metric tons per hectare.
At per hectare.
Per hectare. Ang average natin is only 4 metric tons.
The highest, your boss, the highest.
Highest.
Boss, nag-average lang ng 4, 5, half.
4.
Per hectare.
Ang per hectare, 6, happy-happy na si magsasaka. 7, happy na.
Ba't nyo nagawa ng 17?
Hybrid po, Yorme.
At saka pinag-aralan niya talaga yung mga
Pinag-aralan ko po talaga.
So, umiikot siya ngayon sa buong Pilipinas, pinakatulong ko,
Paano nyo napapaduplicate sa ibang mga
Natuturo po kami sa tulong din ni Sec Manny sa mga magsasaka.
sinishare nyo sa ibang ano? Kasi that's the only way to share the knowledge.
Ngayon kaya ko siya dinala dito at nag-request kami ng meeting sa iyo sapagkat right now, talagang umiiyak yung ating mga rice farmers. Ang presyo sa inyo ngayon magkano?
8 hanggang 10 piso.
8 hanggang 10 piso. Si farmer lugi na kagad ng 6 pesos per kilo sa production cost. Ganon din sila Noel, si Noel, Batangas, Palawan. So sabi ko, kausapin natin si Yorme kasi last 5 years ago, bumili siya ng bigas sa amin, baka pwede natin ulitin yun. No longer the special rice, pero local rice varieties na tanim ng ating mga Pilipino magsasaka na pwede natin isakay sa inyong programa.
In fact, I don't know if you heard the news. As you all know, lalo na ikaw, taga-Wagas ka, o, alam na alam mo to kasi hindi pa ako pinapanganak, gano'n na ang Recto sa gabi. No? Ang Recto is talagang an outlet for our farmers, whether vegetables, fruits, and some fish and meat, no, during the night time. Ano yan? Elcano, Santo Cristo, Padre Rada, name it, pati Singkamas. Pati yung mga taga Pampanga, yung kanilang, ano tawag dyan? Yung prutas na
Pakwan.
pakwan, oh, pakwan. Ganyan sa Lakandula sa atin.
Wow.
Bandang papuntang simbahan.
Papuntang simbahan. Sa Ilaya.
Diyan talaga tambakan yan. Kaya tuwa-tuwa kami mga bata paghagis ng ano. May bilang sila eh, from the jeep, hagis. Pag may namiss yun, sariwa-sariwang biyak yun. <laughs> Aabangan na namin. <laughs> Nyanyanggay na namin. Aabangan. Pero bihira. Bihira mag-miss talaga. Praktisado.
Sana mag-miss, sana mag-miss.
Yung singkamas sa kanto ng Asuncion na Zaragoza. Doon yun nakatumba. So these are the products of Central Luzon, Northern Luzon, and Southern Luzon Batangas, Laguna, hanggang doon sa Bicol. Minsan, Masbate, eh, natawid pa yan. So anyway, so it's been ongoing. Nung pandemya, di ba sinara yung mga ibang, ako hindi ako pumayag kasi iniisip, saan dadalhin ng mga magsasaka yung kamatis nila? Yung bigas nila? Yung gulay nila? Naalala mo ng pandemya, umiiyak yung mga farmers sa Mountain Province kasi yung kamatis nila hindi na maibaba. Ibinuhos na lang sa Nueva Ecija. Naalala mo may isang nag-viral na kasi wala nang.
Yes po.
So what we did, open yan. Tapos bakunahan ko lahat ng driver nila sa kapahinante. Nakasurvive. So recently, there was an attempt ino-parking yung Recto. Sabi ko, eh, ako sa gabi, may nangyayari sa amin, sa Maynila. Sinasapo namin yung mga magugulay o mga magsasaka sa gabi. Dahil yun yung pinaka-outlet nila, hindi makakabili. Eh pagka pinatupad natin yan, saan dadalhin ng mga magsasaka yung produkto nila? Sabi ko, eh, it doesn't only serve our purpose kasi babagsak naman yun sa palengke namin. Kasi yung mga biyahero, doon babagsak. Kasi mga palengke namin, saka mga restaurant, doon naman nagbibili ng madaling araw. But we guarantee the people by 6 a.m., malinis na ulit.
Okay na.
Kasi everyday, di ba? Ayun, I objected. Kaya tuloy pa rin sila. Kasi yun ang motibo ko. Kaya nga every time na tumatawag ka, o pwede ba namin dalhin din yung produkto? Naging ano na namin to eh. Kundi nga lang ng pandemya, malamang to.
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Anyway, Mayor,
As far as Mindanao.
ang problema ng ating, hindi lang sila, ang buong Pilipinas, ang problema ng ating mga magsasaka, binaha na ng imported na bigas yung Pilipinas.
I heard about it.
Okay. Now, yung ating mga local na mga buyers, hindi na makapamili. Kasi saan nila ibebenta yung pinamili nila sa local na magsasaka? Puno na yung bodega ng mga negosyante. So, ngayon, naisip namin, ito si Noel kasi, meron siyang binuong grupo. And then, nag-branding sila ng local na masasarap na bigas na Pilipinas, Pilipino, bigas Pinoy. Nandiyan yung jasmine rice. Alam mo ba na yung jasmine rice sa Thailand? Sa atin ang galing yun.
Atin naman yun.
Milagrosa yun.
Milagroso.
Okay, very good. <laughs> Alam niya.
Dinurado.
Yung pagka nakatikim ka ng Milagrosa, ano, taga Forbes Park ka na eh.
Yeah.
Oo.
Ganon kaganda yung bigas na yan.
So anyway, Mayor, ang aming sadya sa iyo, hihingi kami ng tulong sa iyo. Number one, pwede bang maisakay ng mga magsasaka natin yung premium lang, premium lang. Huwag tayong kumana doon sa mumurahing bigas. Tapatan natin yung rice cartel, bentahan natin ng magandang klaseng bigas yung merkado sa mababang halaga. Mas mababa kaysa sa imported. Para meron tayong direct access sa merkado. Hindi na sila magiging dependent sa bibilhin ba yung palay nila o hindi. Magkano halaga. Ang mangyari, gigilingin nila, direktang benta sa kung may programa ang City of Manila sa kanilang mga palengke, that's one. Number two, hihingi kami ng tulong sa iyo na kung pwede kausapin mo yung mga malalaking korporasyon sa Manila na kung merong rice allowance yung kanilang mga empleyado, baka pwedeng itong grupo ng mga magsasaka na local rice varieties ang isusupply nila sa ano. Or, kung meron kang rice allowance for your employees sa City of Manila, baka pwedeng sila na magsusupply. Ang ginagarantiya ng ating mga magsasaka, masarap na klaseng bigas, lalaban tayo sa presyo, at saka sustainable supply.
Yes.
So inatasan ko na sila, Mayor, si Dan Bolos, ang consolidator for Central Luzon, si Noel Tolentino, ang consolidator for Batangas and...
Yes.
Let's do some numbers. Same variety, imported magkano sa merkado, local magkano sa merkado.
Sa ngayon po, yes.
Let's, halimbawa, imported 1 kilo, same variety ah, piso, magkano naman pag local?
Sa ngayon, most probably, ngayon po eh, ano eh, pantay eh.
Pantay, piso sa piso.
Pantay. Mga piso sa piso.
Ang pinagkaiba lang, imported yung isa, local yung isa.
May pantay, pwedeng local yung isa.
Pero sabi ko sa Mayor, hindi natin pwedeng labanan yung kartel kung ganyan ang style natin. Kailangan ibaba natin ang presyo natin.
Yes.
Kailangan disruptive eh.
Oh, kailangan disruptive. We have to disrupt the market. Kasi pag hindi natin ginawa yun, Noel, wala rin kabuluhan eh.
Kaya, yes po. Po. Yes po. Kaya po hindi po nagagawa ng farmer yun kasi hindi naman farmer ang nagmamarket. Usually mga trader din eh. So sila talaga lang nagko-control. Ayaw nila ibenta ng mura eh. So sila ibenta ng mahal. So ang naapektuhan po yung local farmer kasi tendency is parang nagbabara tuloy instead na bumilis yung nabubulunan kasi nga ang bagal nila i-release kasi ang mahal eh.
Nabubulunan.
So kung ganito po yung magiging Setup, hindi na po gano'n. Pwede na po namin ibaba.
Kasi ang rule of thumb, Mayor, buying price of palay times 2 should be the price of rice.
Mas mababa sa
So inversely, kung ang bentahan ng bigas is 39, dapat nasa
Yeah, yung divide mo by 2.
1950 ang
Which is basically, hindi naman po totoo na talagang mura ang binta nila.
bilihan ng palay.
Kasi bakit? Binibili nila ng 8, wala ka namang bibili ng 16 pesos na bigas.
Okay.
Tama?
So, sa bahagi ng mga farmers, sa anong presyo okay kayo?
Sa amin, sir, kasi sa tulad ng sinabi mo sa Kongreso, yung 14 to 15, break even kami.
No.
So, ang ano namin yan dapat,
Sa 18, 19, okay na kayo dapat kayo.
Oh, 36 pesos na bigas.
17 to 19, 17 to 19.
O, palagay natin 19. Mayor, pwede sila bumira ng 38 ang kilo ng bigas.
20, 36, 38.
Eh ngayon, nasa 50 yata, 40.
Oo.
Oh, wala, mahal pa rin.
Mas malaki kita ng trader
Kaya tama yung word.
Yes, exactly.
kaysa
Tama yung word na ginamit mo, disruptive. We should disrupt the market.
Yes po.
Kasi artificial yung presyo eh. Can you imagine, bibili mo ng 10 piso yung palay ng farmer, dapat 20 lang yung bigas mo.
Tama po.
Binibenta nila ng 45, eh talagang tubong lugaw sila. Si farmer wala magagawa kasi wala siyang
Wala kami.
hindi pa nalulugaw yung bigas, tumubo na ng lugaw.
access sa merkado.
<laughs>
<laughs> Tubong lugaw na.
Alam niyo po, Mayor, pag pumunta po, ako po pumunta pa ako sa mga bahay ng mga rice miller, malulula ka. Ang nakaparadang truck, ang lalaki. Kanila yun, ha? Nag-start lang yun, halos wala naman. So, ganun sila kabilis yumaman as compare mo sa mga farmer.
Pero hindi sila yung nabilad sa araw.
Hindi po.
Hindi sila yung kinakabahan pag may bagyo.
Exactly. Yun po.
So, Mayor, tatlong request namin. And may I speak on behalf of the farmers. Number one, baka pwedeng immediate makatulong ang City of Manila. Kung meron kang rice
Saan manggagaling yung bigas?
Nueva Ecija, initially Nueva Ecija, Palawan, sa Mindoro.
Mindoro.
Masarap ang bigas sa Mindoro. Number two, baka tulungan, pwede mo kayong tulungan kausapin yung mga malaking corporations na imbis na imported yung rice allowance ng kanilang empleyado, dito na sa magsasaka manggagaling. Number three, Mayor, baka pwedeng for institutional purposes, baka pwedeng mabigyan natin ng pwesto sa mga palengke ng Manila yung ating bagong Pinoy rice.
Oh. Basta bebenta nyo ng mura.
Ibabenta na mura. Lalaban tayo. Kasi walang kabuluhan na parintan eh. Pag binenta niya yung kapareho nung sa imported, walang kabuluhan.
Oh, yeah. Yes po.
Yung advocacy natin, baliwala yan.
Tama po, 100%.
Kailangan bumaba tayo ng 2 o 3 piso, kung pwede pa 5 piso.
Yes.
That's the only way.
Usap kayo nila Isa.
Lalo na yung mga, meron tayong mga ginagawa ng mga palengke o kaya may mga palengke nakasara yung kanilang pwesto, baka pwedeng pwestuhan ng local farmers.
Yes. Sila yung Opo. Opo.
Mas mainam na kayo nakapwesto.
Kagaya ng ginagawa ng mga
Kasi for sure, ang binibenta ng aming mga taga-palengke, kung ano yung available sa merkado, which is most likely imported.
Yes.
Yeah.
Kasi pag ganun na pala talaga ang bigas.
Ganun po. May
40 lang, maganda na.
Oh, maganda, maganda, maganda na.
Maganda, maganda na po.
Maganda, maganda na yun.
Yun yung sinasabi natin, Yorme, na yung eating quality niya, yung sticky. Pwede gawin yung ano, sushi.
Sushi.
Oh.
Kaya masarap na po yun. Actually po, meron tayong local na jasmine, eh, yung nga sinasabi ko. Nag-develop na rin po tayo.
May local adjustment tayo.
May dagdag ko po kasi, off cam na siguro, para lang sa
Baka nakalay tayo eh. <laughs>